Ng large niyan, te. Ba?
Small nga ba yan, sir?
Small ba yan?
Large fifty.
Ay na lang po pinakamalaki.
Ay, pa-birthday niya sa sarili niya.
Pa-birthday niya sarili niya. Magkano yung pants na yan?
two thousand po.
two thousand?
Opo.
Ay, buwisit ka na.
Ay, ang sombrero niya.
five hundred.
Ayan.
Five one.
five hundred.
Nag-sale siya, five hundred lang.
Ah, okay na yan. five hundred. Mm-mm. Sige.
Sarap nga sa akin.
Ah, ayan.
Hindi naman maliit tignan yata sa'yo. Hindi mo maliit tignan sa kanya na.
Hindi naman. Okay naman. Hala, patingin.
Kasi large na yan eh.
Hmm.
Paano pa tanggalin to? Ang sakit sa ulo.
Tatanggal mo kay ate doon yan, ipapunch niya yun.
Ay, saka pa yan. Tatanggalin niya pag na-pants na yan.
Sige, done.
Ayan.
Pinuha ko yung crop top.
Ba't magka-crop top ka? Hindi mo ba alam pag nag-crop top ka, mukha kang suman?
Ang, tab- ang taba-taba mo.
<laughs> Grabe ka naman. Ay, Bi, ah, mamili ka dyan, Bi. Si Dada, Bi, ang dami na nabili, Bi. May pantalon, may sombrero, di ba? Oh. Ah, mamili ka, Bi, sa'yo, Bi.
Ba't parang iba yung price niya?
Lugi ka, Bi, pag wala ka.
Kanina one, parang hindi na nga size. Magkano ba yung kanina nilagpit ko?
Ha?
Yung sa cargo pants po.
As, depende sa size ba yan?
Hindi po. Iba-iba. Baka kala niyo sir parehas lang. Magkakaiba po yung cargo pants doon. Meron doon sir yung...
Ayan, walang ano.
Ah, magkakaiba ba?
Opo, meron po yung napuputol pwedeng short. Mas mahal po yan, two five.
Hmm? Eh yan, hindi.
Two, hindi.
Ah, hindi.
Ayan, tinanggalan natin ano.
Akala ko price. Kaya pala magkakaiba presyo niya.
Ayan.
Oh.
Ayan, maganda.
Ano tingin mo?
Pwede na.
Baka maluwag.
Hindi ano, sakto lang.
Ayan, pwede na yan. Basta sakto lang.
Para kang
Baka, baka lalo hindi ka na
Okay na yan.
lobo.
makilala ng mga anak niya.
Bakit po?
Grabe ka naman.
Nako.
Sa mga kumpare ko kamo. Please. Yan. Lalaki.
Eh, ikaw, bumili ka bigla ng ganyan.
Kasi bumili ko ng sakto.
At least may nabili ka na.
Sige, okay lang yan sa kanya. Oo, para may mabili siya.
At least may nabili ka na sa sarili mo.
Oo, wow. Thank you guys for watching.